opo. Sabi ko nga dati, pag nag-aasaran kami, hindi ba, may tatanungan kami ng kaisinsa niya, yun ang boyfriend. Okay lang kaya magkakising si Mel. Tapos pag tinatanong ako, parang sa akin, kung totoo, kasi yung sabi ni Archie, ano lang, wala po talaga dumikip doon. Clarification lang. pero, pero ang tawag dito. Pero feeling ko kung mag-on-cam yon yung on-screen on na first kissing scene. Gusto ko talaga sa babae. Kasi feeling ko mas komportable ako pag ganun. And feeling ko wala ilangan, less issue, less hassle. And experience siya eh. Yes. so parang full feeling po siya for an experience of an actress. Meron ka bang uh, na gusto kong i-drop e sa amin para malaman namin kung sino ba ang gusto mong unang makapareha sa ganyan? If ever lang naman. Uh, open naman po ako for any. Eh. Pero dati kasi uh, bago ko bumalik sa dating leader, may mga kaasalan po ako. Tapos sabi ko, pag ikaw, pag ikaw pinormahan ko, tapos kinakantahan ko siya. Kinakantahan ko siya, tinititigan ko siya sa mga tapos kinikilig naman siya sa akin. So, piling mo na tayo, sino to? Sino to? Basta matali ko yung mga kaibigan. Kasama mo doon sa to kaibigan. Tumatawa siya ngayon. Uh, kinikilig ka siya ngayon. Kinikilig siya ngayon na Kasi inaasap ko yung ako. Okay. Pag okay. may mga lulis. Actually, how, how do you feel Ikaw pala ako nung gusto makasama niya. If ever. Kasi gusto na din yung ganong role. Actually, uh, I remember that. Na you guys, uh, pwede kayong open kayo to ganyang roles, right? I mean, pansin ko na po kasi there's a lot of BL series now. Hindi pa po masyado matame sa GL. So like, if ever lang naman po, I would be comfortable doing it with my best friend. And yeah. kasi ang magaling siyang actress eh. And uh, madami kami mawawala sa isa't isa. Pero ayun po. Pero nerespeto ko kasi boyfriend niya, eh. si Sean. <laughs> so okay <kayong> lang <laughs> po. All right.